Kailan po kayo magtitipon, ma'am, para po mapag-usapan kung ano po natin uh, uh, gawin na uh, matulungan ang ating mga kababayan uh, bilang tulong na rin ng Congress sa uh, national agencies ng pamahalaan para bigyan kaagad ng proteksyon ang ating mga kababayan na ipit po sa gulo dyan sa Israel?
Uh,
Kong?
Actually, actually po, Kuya Aljo, magkakaroon din po ng committee hearing yung uh, Committee on uh, Overseas Workers this coming Wednesday.
Okay. Mm-hmm.
And kahit po break kami, we are coordinating also uh, with different agencies.
Mm-hmm.
Pero ulitin ko lang po, alam ko na sabi niyo na na, na noong October seven pa na nag, nag um, form ng task force yung ating government. And uh, mabilis naman din po yung res- pagresponde nila.
Mm-hmm.
And they are also coordinating with different agencies. And uh, nung last October ten, so far no October ten, uh, wala pang uh, uh, namamatay o nasasaktan na Pilipino.
Mm-hmm.
Pero ngayon nga po, dalawa po yung uh, um, what do you call this, na, na, na patay.
Mm-hmm. Namatay. Nasawi. Mm-hmm.
Uh, there are about one hundred thirty-seven Filipinos in that area. Um, thirty-eight uh, of them uh, are requesting to be repatriated.
Mm-hmm.
So, uh, yung ating pong embassy, inaayos po yung pagpauwi nila.
Mm-hmm.
And um, tama rin ho kayo na it's really mostly children and uh, yung mga senior citizens at yung mga kababaihan ang talagang more affected. Of course, everybody's affected, pero yung mga women, children, and the elderly ang mas talagang apektado din.